January two thousand eighteen, habang nakatambay nga sa opisina, nagre-relax at nagkakape ang ilang mga pulis doon sa California, ay biglang may isang tawag na dumating sa kanila.
One one, do you have an emergency?
Um, I just ran away from home.
Do you know what street you're on?
Um, no. Uh, I just ran away from home because I live in a family of fifteen, okay? Can you hear me? And we have abusing parents. Did you hear that?
Ang caller nga ay isa sa labing tatlong anak ng mag-asawang Turpin na nakatira nga doon sa area. Pinuntahan ngayon ng mga pulisya yung bahay ng pamilya para nga mag-imbestiga kung may katotohanan itong sumbong ng bata. Well, yung mga magulang ay si David and Louise Turpin. Maaga silang nagsama kaya nga umabot na lang sa labing tatlo itong mga anak nila. Sampu nga yung mga babae at tatlo itong mga lalaki. Lumipat umano sila sa California noong two thousand fourteen. Base nga sa mga kapitbahay, matagal na umano nang napapansin na may kakaiba dito sa pamilyang ito. Meron daw ah, isang gabi, bandang alas dose hanggang alas tres umano ng gabi, inasilip niya yung ilan nga sa mga bata na parang nagmamarcha, paakyat pababa sa hagdan nga nung bahay nila. Well, ilang oras din umano nga yung tinagal nito, pero hindi niya alam kung bakit nga syempre ginagawa yun nung mga bata.
Is the kids marching between those two rooms up there.
And, and how long would they march back and forth for in, in single file?
Hours.
Sa pinanggalingang bahay naman itong pamilya doon sa Texas, bago nga sila lumipat ng California, eh nakakagulat din nga yung ikinuwento nung sumunod na nangungupahan dun sa iniwan nilang bahay. Biruin nyo, ganito ha, dinatnan umano nila <laughs> ng puno nga ng tali yung mga higaan. Napakarumi ng bahay at ito, may dumi pa ng mga tao sa loob at may ilan pang mga naaagnas umano na hayop sa loob. Ah. Diyos mio, sabi nga nila, Diyos mio marimar. Pero kung ako talaga yan, eh, hindi ko pupuntahan yung unit na yan. I mean, ipapalinis ko muna yan sa owner kung sakaling wala na yung dating tumira dahil talagang hindi ako magdadakot ng hindi ko naman dumi. Pero again, eh, hindi nila ito inireport nga sa mga otoridad. Siguro inisip lang nila na talagang dugyot yung sinundan nila. Naungkat na lang nga ito nung nagreport na nga sa mga otoridad itong isa nga dito sa mga bata. Sa obserbasyon din, nung ilan pa nilang mga kapitbahay nga doon sa area, talagang bibihira umano nilang makitang lumalabas yung mga bata doon. At kung lalabas daw sila, malimit umano ay nakikita nila silang nagkakalkal daw ng mga basura at parang naghahanap nga ng makakain doon. Well, ano nga ba talagang totoong kalagayan nitong labing tatlong mga batang ito at totoo kaya na minamaltrato sila ng kanilang mga magulang at bakit nga ba napaka-weirdo ng Pamilyang ito. Sa naging sumbong nga nitong si Jordan Turpin, eh talaga umanong nakakabahala nga yung kalagayan nilang magkakapatid. Lalo na yung mga naiwan pa ng mga kapatid niya kasi tumakas na nga siya. Kaya naman kailangan na raw talaga silang i-rescue. Ilang taon na raw kasi silang halos hindi nga pinapakain at laging kinakandado at minamaltrato nitong kanilang mga mismong magulang.
I live in a family of fifteen people, and my parents are abusing, they abuse us, and my two little sisters right now are chained up.
Isang araw, narinig niya raw yung mga magulang niya nag-uusap. Plano na naman nilang lumipat sana sa Oklahoma. Well, palipat-lipat sila para nga walang makatunog sa ginagawa nilang pagmamaltrato dito sa mga bata. Ni hindi nga kasi nila pinag-aaral itong mga to. Well, dito na raw nagdesisyon talaga si Jordan na lakasan yung loob niya at humingi nga ng tulong dahil talagang hindi na siya makatiis at awang-awa na siya dun sa mga kapatid niya. Isang beses lang daw kasi sila pinapakain kaya nga sobrang payat nila. twenty hours din a day o halos buong araw yan kinakandado rin sila sa kanilang kwarto. Minsan, isang tinapay lang daw yung binibigay sa kanila at kapag magtatakas sila o pupuslit sila ng pagkain mula doon sa rep, eh makakatikim talaga sila ng latay. Mas gusto pang araw ng mga magulang nila na mabulok na nga lang at mapanis yung mga pagkain kaysa nga ibigay sa kanila. Diyos mio, anong magulang to? Sumubok na raw talaga dati itong si Jordan na tumawag nga gamit yung cellphone pero nahuli nga siya nung nanay niya. Pinarusahan daw siya dahil nga doon. Pero isang gabi, sumubok uli siya. Dala syempre na matinding kagustuhan talaga niya na ma-rescue nga silang magkakapatid. Ayun, habang tulog nga yung kanyang mga magulang, nakuha niya yung cellphone nila. Agad niyang pinicturan ngayon yung loob ng kanilang bahay at ang kalagayan nilang magkakapatid, syempre bilang ebidensya na rin, matalinong bata. Pagkatapos nito ay lumabas na siya ng bahay at tumakbo palayo bago nga tumawag.
I live in a family of fifteen people, and my parents are abusing, they abuse us, and my two little sisters right now are chained up.
Pagkakita nga ng mga otoridad doon sa picture nakuha ni Jordan sa loob nga ng kanilang bahay, eh alam nila na talagang kailangan na nilang magmadali. Pagdating nila doon sa bahay ng pamilya, grabe, halos hindi sila makapaniwala nga sa kanilang nadatnan doon. Biruin mo sa loob ng maraming taon, pinagtutulungang bugbugin, gutomin at igapos itong mag-asawa yung kanilang labing tatlong mga anak. Isang beses lang din kada araw sila pakainin at isang beses lang kada taon nga kung paliguin. Kaya naman kahit si Jordan, eh hindi nila maitatanggi na umaalingasaw siya nung ma-rescue siya nung mga pulis. Yung panganay na anak nga nila, dito ako nagulat, grabe. Kahit pa tatlumpung taong gulang na ito ay aakalain mong bata nga siya dahil sa sobrang liit at payat niya. thirty years old na pero tumitimbang lang siya ng thirty-five kilos. Napakapayat talaga. Well, yung mga nasa fifteen anyos naman, halos sinlapad lang ng braso ng baby yung mga braso nila dahil nga sa sobrang kapayatan talaga.
At dahil hindi rin sila nga pinapalabas at pinapag-aral, eh halos wala rin silang alam sa mundo. Ni gamot nga hindi nila alam eh. Grabe, di ba? Nakakalungkot isipin na may mga ganitong bata na naghihirap talaga sa kamay pa mismo ng kanilang mga magulang.
We live in filth, and sometimes I wake up and I can't breathe because how dirty the house is.
Sobrang tugyot at baboy din nung bahay nila. Siyempre, nagkalat lahat ng dumi, pati siyempre tuminga ng tao. Eh siyempre, kinukulong ba naman sila ng twenty hours sa kwarto? Eh natural, dun na rin sila dudumi sa kwarto nila. Tapos hindi naman nililinis. Daig pa yung kural ng baboy talaga. Pagka-rescue nga dito sa mga bata, halos lahat sila, six months na inobserbahan at namalagi muna sa ospital para nga gamutin sila sa iba't ibang mga sakit nila dala nga ng ilang taong gutom at pang-aabuso. Dahil nga sa hindi makataong ginawa nitong mga magulang sa kanilang mga anak, ay natural, sinampahan sila ng patong-patong ng mga kaso. At hindi rin kayo maniniwala ano, sa kapal din ng mukha nitong mga magulang na si David at Louise sa korte. Yung mag-asawang walang awang nagmaltrato at umabuso sa kanilang mga anak sa loob ng mahabang panahon, biglang umarte. Panoorin niyo mabuti.
I cannot describe in words what we went through growing up.
My parents took my whole life from me, but now I'm taking my life back.
For my children every day. I want to say again how truly sorry I am for everything I've done to hurt them. I love them more than they could ever imagine.
Nako, sinong niloko mo, mother? Pinagpipray niya raw yung mga anak niya. Biruin niyo, pero hindi niya mapakain. Ano yun? Mabubusog sila ng prayer mo. Isa pang katwiran nila ay tinuturuan daw nilang mabuhay nga sa hirap yung mga anak nila kasi nga mahirap daw mabuhay sa mundo. Para daw, eh ma-ready sila sa hirap ng buhay. Well, bakit sa real life ba ikakandado ka ng twenty oras kada araw? Isang tinapay lang ba ang pwede mong kainin kada araw? At bawal bang lumabas ng bahay? Bawal bang mag-cellphone? Bawal bang maligo araw-araw? At dapat ba once a year lang yung ligo mo, di ba? At kailangan ba katabi mo rin na matutulog yung dumi mo? Naku po, hindi ata realidad itong sinasabi niyang buhay na pinapaghandaan nila para nga dito sa mga anak nila. Dahil kung tutuusin, eh, masahol pa nga to sa buhay ng mga preso. And syempre, dahil dito sa napakatibay ng mga ebidensya laban nga dito sa mag-asawang Turpin, eh, nahatulan silang guilty sa labing apat na charges nga para sa torture, adult abuse, child endangerment at false imprisonment. At para dito sa patong-patong nga ng kasong ito, eh, syempre maharap sila sa dalawamput limang taon hanggang habang buhay na pagkakakulong. Well deserved. Pero kung tutuusin, eh, kung kukunin natin itong lowest twenty-five years, eh kulang pa nga yan para dun sa panganay nilang thirty anyos na. Tapos literal na buong buhay niya, hindi man lang siya nakaramdam ng ginhawa. Diba?
Imagine yung pinagdaanan niya simula bata ka, ganun yung araw-araw na paulit-ulit ng buhay mo. Pero syempre, wala siyang magagawa. Ngayon, kamusta na kaya sila? Sa susunod ay titignan ko yung update para dito. And once again, sana po ay nagustuhan nyo ang ating kwentuhan. Kung oo, ay pakilike naman po ang ating video. At syempre mag-subscribe na nga kayo kung hindi pa kayo nakatutok dito sa ating channel. And now, syempre, ay batiin na natin at pasalamatan niyo yung mga kasama natin sa nating mga kwentuhan. Salamat po ha, ng napakarami sa inyo. Medyo nagmamadali na tayo. Gusto ko nang magkape. Kape, kape. And well, with that, once again, ako nga po muli ang inyong kuya, si Kuya Eddie, na nagsasabing, aha, may bago na naman akong nalaman. Thank you so much for watching and see you next time. Goodbye.